Summarize po natin ang mga kaganapan noong uh, pinakahuli at pangatlong uh, pagdinig ng Floribon Committee Nung ako po ay hindi pa tinatanggal bilang chairman. Siguro po yung maraming uh, sumubaybay sa atin malalaman ninyo na napaka malaman po ng mga pangyayari. Unang-una po ay lumitaw po si Representative Toby Chanko na doon ay na-establish po natin na talaga pong yung mga insertions ito po yung paniningit, pagsingit po nila ng mga proyekto ay sila lamang po talaga ang uh, ma-employ siyang nakakagawa nito binanggit po niya yung pangalan ni Saldico sapagkat nung ibigay po niya yung nilalaman ng USB isang ayo na rin po sa kanyang nakalap na impormasyon na binigay din po sa house representative talaga pong pangalan ni Representative Eli ang napakarami po na siya yung nakapag-park. Yun nga po ang ginagamit nilang uh, termino ngayon, parada at saka sagasa. -gasa. Ibig sabihin po ng parada, nakakapagparada sila ng mga proyekto na may kinalaman naman po. Kinakasangkapan din nila yung mga lokal na representative sa lugar. Yung, iba, yung sagasa naman po, ay mas matindi po yun. Talagang ipapark nila doon sa ayam sa gusto. So napatunayan po nung uh, yan ay uh, tinindigan po ng gobernador ng Mindoro Oriental. Kung saan bali nagsanib po yung uh, pagpapatutoo ni Representative Toby Tsiangko at saka si Gobernador Dolor ng uh, Mindoro Oriental. Pagkatapos po niyan ay uh, lumitaw po yung uh, pagtatapat ng dalawang mag-asawa. Itong uh, mag-asawang uh, Carly at uh, Sara Diskaya. At yan naman po ay naging daan yung uh, offer natin noong uh, pangalawang pagdinig na kung saan po ay pinload natin yung idea na kung gusto po po ninyong magtapat, tulungan na po ninyo kami para mas madali po ang aming uh, trabaho. At makakaasa po kayo na sa ilalim po ng Witness Protection Program, kung inaakala po ninyong uh, mga katulong kayo, eh, may bibigay namin yung parang provisional uh, immunity. Sa mga tweets, sila po ay kumagat doon at uh, bago nga po nila ginawa yon ay sumulat sila sa akin para lang patunayan na gusto nila talaga na magsabi na ng totoo. Ganun po yung nangyari, uh, sila'y tumestigo, binasa nila yung kanilang salaysay na mag-asawa. At doon nga po ay lumitaw, meron pong uh, labimpitong uh, miyembro ng mababang kapulungan ang kanilang ipinagtapat na Diumano ay kasangkot na po dyan sa kung paano po nagagawa yung pagpapatupad ng plant control project. Nakapagpangalan din sila ng sampung uh, iba't iba pang mga tao. Karamihan po ay galing sa Department of Public Works at mga pribadong tao na nagkaugnay-ugnay sa ganitong gawain. Pagkatapos po niya, napansin din po ninyo yung isang uh, contractor na nagpapahiram ng uh, lisensya. Ginagamit naman nila ang resources ng gobyerno. Uh, dahil wala namang kumpanya yung district engineer... kita gambit